Tara, samahan niyo ako mga langga at aakyat tayo sa lamisa. O diba, dahil hindi talaga maiiwasan na minsan magkakaroon tayo ng exercise dito dahil syempre, ipinanganak tayo ni Nanay Nisa na kulang sa height. For today's vlog mga langga, samahan niyo ako dahil magagawa ako ng gift ni Madam. At syempre, tingnan niyo naman, ang dami talagang pera ni Madam. Mapawaw ka na lang sa mga tao dito dahil halos hindi maubos-ubos yung mga pera nila sa pagbibigay ng regalo. Talaga naman, o diba, 2,000 dirhams lang yan mga langga. Kayo na mag-calculate by piso is equal 16. So ayan mga langga, ang ginagawa ko, binubutasan ko yung cover ng box dahil ang gusto ni Madam, ang bulaklak ay nasa ibabaw ng cover ng box at ang pera ay nasa loob. Kaya syempre tayong mga Filipino o Filipina ay madiskarte tayo sa trabaho. Oo. Kaya syempre, ganyan, mag-isip-isip din tayo minsan kung anong nakakaganda o nakakabuti sa mga ginagawa natin araw-araw. Kaya yun, binubutasan ko yung kahon na yan o yung box niya dahil doon ilalagay yung pera. So ayan, nilalagay ko na yung pera, tinatali ko siya isa-isa, nilagyan ng tape sa ribbon dahil syempre ilalagay na natin sa loob ng box. So ayan, minamadali lang ni Inday dahil syempre daratingan na yung ibang customer at nilagyan na ni Inday ng sponge ang cover ng box dahil maglalagay na siya ng bulaklak. So una, gina-fill ko siya ng dahon ng estoma. Ginamit ko dahon ng estoma dahil syempre para makatipid tips din tayo. Kaya yung ibang mga dahon ng bulaklak, gaya ng mga roses na magaganda yung dahon, hindi ko siya tinatapon. So ayan, inumpisahan ko na ang paglalagay ng bulaklak at syempre ang gusto ni Madam ay mix daw. Ako na daw bahala mag-isip. So ayan, inisip ko siya, mix na talaga yung nilagay ko para syempre colorful, para maging colorful din ang buhay ni Madam, o diba? So ayan, malapit ko na siyang matapos dahil syempre parating na si Madam, kaya minamadali ko na yan mga langga. O diba? Magsabi kayo dyan kung maganda ba o hindi ang pagkagawa ni Inday. At syempre nilagyan ni Inday ng patubig-tubig dyan para looking fresh. At yan, nag-uumpisa na rin ako dyan or si Inday sa paggawa ng balon dahil syempre kailangan may balloons. Paano aakyat yung pera sa taas kung walang balloons? Kaya syempre, seryoso si Inday sa paggawa ng balon dahil syempre mag-isa lang dito si Inday sa trabaho. O diba, solo flight tayo sa trabaho dahil syempre wala tayong kasama. O diba mga langga, talagang madiskarte si Inday kahit mag-isa lang, o diba, kayang-kayang gawin yan. O sabihin nyo naman kung talagang nagagandahan kayo sa mga balloons ni Inday na ginagawa. So ayan, tinali ko na siya sa box na gin-prepare ko at yung pera ay nasa loob na and finally natapos ko na siya at syempre itatry natin. So ayan, ganyan yung paraan sa pagpapalipad ng pera, o diba? At syempre nag-order ako ng videographer dyan at walang iba ay si Usman. So ayan mga langga, thank you for watching. Sana nagustuhan nyo. Bye-bye!